Na-stranded ang pipila ka mga motorista, humanibabag ang punuan sa Kamachile sa dalang sakop sa Prok 3 Barangay Olimpog Jansan tungod matod pa sa pagkatumba ni Ini. Kusog nga huyuhoy sa hangin, inubanan sa katag-katag pagtutaligsik, ang gitudlong nahimong hinungdan. Silang Ronald og Juliet ang usa lamang sa mga na-stranded sa dalan tungod dili makaagi ang ilang gisakyang motorsiklo. Tangdong kumang may nabutol ng Kamachile drama mo. Ayan, wala, wala na may ulian na ni Karun kay putol naman, wala ay agyan ng mga sakyanan. Hindi yeah, mo kaagi. Dili. <laughs> Pauli anong ta mi? Na to um, si plano ninyo ron? Oh, mo na dra o. Kan? mamaktas lang. Sumala pa sa chairman sa komitiba sa infrastruktura sa mong barangay nga si Kagawad Barcelona. Una pa man nahitabo ang pagkatumba sa maong kahoy nakasinati kasinati imatod pa kusog nga huyuhoy sa hangin tungod niini natumbahan ang linya sa kuryente nga nagresulta sa pagbrownout sa pipila ka mga panimalay so wala pa may kay dagko man ang kahoy dili na mo magkwan eh mangita oh, pa usal mo pagputol mo to nga wala pa hmm. kay wala pa man siguro kay balo si kapitan ani eh. Hmm. ang inong sa brownout out sir katong pagatumba pa pagatumba sa kahoy 11 o 10 ah, mga 10 past 10 no Nakaangkon sa Bugdamyos ang panimbalay ni Jimboy human pagkatumba sa kahoy samtang sila gaandam sa ilang pagkatulog apan swerteng luwas ang tagbalay. Patulugay na ko, patulugay na miyad Nagataligsik Nagtaligsik, manggod. Yan, tingala ko na kusog nga tingog. Abi nako garang dalugdog to siya. Pagawas nako na dire mo nakita na mga natumba na diay. Tungod sa kakulangon sa materyales, gipaniguro ni kagawad Barcelona nga mahawan ng dalan pinagi sa pagpangita og pwedeng magamit nga mga chainsaw sa pagputol sa nagbabag nga kahoy. Ya yeah, kay nila nga responsibilidad do ni sa barangay. O oh, pangita na mo pagin ni karon nga ma resolba ang problema. Kini si Brigada MJ Fernandez in the heart of changing lives. bree got the news